Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Eh, sama siya si Jeff.
Asawa na daw.
Nagtutulong siya sa pag... Ano dinidikdik mo, Jeff?
Ahos.
Ha?
Ano tawag sa'yo?
Bawang.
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 Ano sa inyo yan? Ano? Ano sa inyo yan?
Ahos daw.
Ahos.
Ha?
Ahos.
Ahos. Si Kuya Alan, Kuya Tony.
Ahos.
Ano sabi niya kanina? Mag-aasawa na lang siya?
Si Ninita daw.
Ha?
Si Ninita.
Si Ninita?
Tinatanong niya kung binitawan. <laughs> Siya pinanood mo ba yung vlog nila?
Si Ninita. Ah, kung mag-aasawa na si Ninita.
Hindi.
Asawa na nga raw. Si binitawan daw.
Mag-aasawa na, napanood mo. Oh, nag-iiyak ka.
Hindi yung ano.
<laughs> Huwag kang maiyak.
<laughs>
Kasi,
<laughs>
Naiyak, mag-aasawa si Ninita.
<laughs> matapang kasi yan eh.
Naiiyak siya, mag-aasawa na si Ninita. Ba't ka naiiyak?
Hindi yung ano sa sibuyas.
Ah, sibuyas. Kala ko eh, dahil ano eh. Ah, ito po si Jeff. Jeff, anong comment mo dun sa nangyari kay Ninita? Oh, kasi ano, naging matigas ulit ang ulo ni Ninita, tapos napanood mo na ba yung vlog?
Okay. Oh.
Mm. Anong problema ni Ninita?
Yung kay Ninita lang po. Yung ano po, yung problema niya po, yung ano lang, yung hindi siya muna sa ano niya.
Tapos,
Kasi may ano, parang pinagsundan din pala si ano.
di ba, bata pa si Ninita at priority yung pag-aaral. Si Ninita ay nag-boyfriend tapos gabi na kung umuwi. Oh, napapabayaan ng 12 na ng madaling araw na uwi, eh kabata-bata.
12 yung ano niya sabi, 12. Tapos,
At pasaway. Oh, anong comment mo doon?
hindi naman ako, nagbasa rin ako sa mga comment.
Oh, anong mako-comment mo doon? Ano sa tingin mo?
Ako, pati rin ako, parang nainis din ako kay Nanay Lorna, eh, tinakpan niya si ano, si Ninita eh. Kaya ano, sabi pa niya na, umuwi si Ninita, no, alas 9 na. Kunya tapos yung, kasi may nag-report daw kay Daddy Paul, tumawag daw.
Mm.
Tapos, sinasabi niya lahat ng mga information about kay Ninita. Tapos, yung sa akin lang, parang ano lang, parang sobra na yata, ano. Parang lang sa akin, parang, hindi parang marami na yung hindi nakagusto sa kanya kasi, ano, both po sa akin kasi parang marami na talaga siya kasi like sa ano, sa pag-boyfriend, eh, binabawalan pala yung pag-boyfriend na boy. Kasi yung dati, pinabawalan si Ninita sa ano, sa pag-chat-chat ngayon, ano, na boyfriend na naman.
Mm. Kasi 'di ba sa scholars, pwedeng gumamit ng cellphone basta sa Ano, sa school regarding sa pag-aaral.
Yes, sa school lang po.
Oh. Alam ko namang nagkakaintindihan tayo doon dahil alam mo naman, di ba? Meron tayong pinag-usapan dalawa. Oh. Tama ba 'yon yung ginawa ni ano, Nenita?
Parang mali yun.
Oh, mali.
Mali, hindi lang parang.
Ito, bilang scholars, ano yung responsibility nyo bilang scholars?
Okay po, so bilang scholars po, for me lang po. Kasi lahat naman, kasi pinagpara lang tayo, dapat yung ano yung sinasabi nila, dapat sundin lang natin.
Mm.
Saka kasi hindi naman sila yung nakikinabang, hindi naman darating ang araw, hindi naman sila yung mabigyan ng ano, opportunity, kundi tayo lang naman po.
Sino yung maikinabang ng pagsisikap nyo?
Yung kami lang mga scholar.
Mm.
Kami lang po.
Pagdating ng panahon matapos mo yung pag-aaral nyo, sino yung mag-aano na maikinabang, no? Kayo, di ba?
Kami din po. Kaya yung ano, yung parang hindi ko nga maintindihan kay Nenita eh. Pati rin si Daddy po, parang hindi rin yung first niya pag ano, pagsabi, parang hindi rin din talaga naintindihan.
So, ano yung pwede mong i-advise kay Nenita?
Kay Nenita lang. Okay, kay Nenita lang. Marami na talaga yung nag-advise kay Nenita la. Like si ano po, si Pikig Bombay, sila. And then sa akin din po, yung advice ko lang po kay Nenita kung tuloy po yung pag-aral mo or ano yung or even po yung ano yung mangyari sa buhay mo na dapat na ano lang po. Yung hindi ko na talaga <laughs> masabi, ano na talaga.
Ay, ano naman yung advice mo sa mga ano na lang, sa mga iba pang scholars na katulad mo?
Katulad yun. Okay po, so based lang po sa akin, so kasi iba-iba naman yung emosyon ng isang tao para kay Nenita.
Mm. Mm.
So advice ko lang po sa lahat ng mga scholar po, so lalo na dun sa ano, dapat hindi natin sayangin yung opportunity. No, so dapat mag-aral lang tayo, aral lang tayo. So, based sa akin lang po, parang dalawa yung nagsasalita eh. Nagsasalita din yung utak ko, nagsasalita din ako eh. Kasi yung iba pa yung utak ko din, doon din sa school din papunta.
Mm.
Mas dapat same-same lang tayo, dapat ano, isipin natin yung ano, maraming mga bagay na kailangan natin, and then ano, tsaka maraming nangarap na tao, ganito yung buhay. Dapat huwag natin sayangin po sa mga lahat po ng scholar, dapat ano, until now, tapos tayo naman yung makinabang sa sarili natin. Kung makapag, yung kasi yung trabaho natin, hindi naman natin ibigay sa ibang tao, kundi tayo lang naman yung
Eh, tanungin kita ngayon, di ba, nung mga nakaraan, gusto mo nang umayaw.
Opo.
O, di ba, lately, nag-usap tayo kasi meron ka na namang issue. O, na hindi natin naman nilabas. Ano, atin-atin na lang yon. Hindi nagawa naman natin ng paraan.
Pero ano,
O, ano yung nag-motivate sa'yo na magpatuloy?
this po kay Nenita. <laughs>
Hindi, bukod kay Nenita, di ba, nung nakaraang ano lang, oh, meron kang parang nagpabago na naman ang isip mo at muntikan ka na namang mawala ng pag-asa.
Ah, opo, yung ano po, opo. Yung kasi yung
So ano yung nag-motivate sa'yo? O para makarelate din yung ibang scholars kung sakali man na ma-experience nila yung mga pinagdadaanan mo, paano mo na ma-motivate yung sarili mo na magpatuloy?
Okay po, so yung dati tumitigil na po talaga ako. So gusto ko na talaga yung umuwi. But <clears throat> bumalik yung isipan kasi yung ano, parang na-encourage na naman po ako sa pag-aaral kasi ano, tingnan mo natin, yung naisip ko na talaga yung ano siguro yung darating araw, hindi na, hindi, yung ano, yung darating araw na hindi na, yung ano, yung tawag doon, yung nakapag-encourage sa akin yung dapat mag-aral talaga ako. Kasi naisip ko yung family ko kung ano na yung mangyari. At saka pati na rin sa mga kapatid ko or sa hindi lang pati rin sa buhay ko po kung ano yung mangyari balang araw. So kaya na-encourage din ako dapat magpatuloy talaga ako sa pag-aaral. Kasi alam po natin na doon sa simula pa lang eh, sobrang hirap na namin. So kaya naisip ko talaga na dapat mag-aral talaga.
Nagiging mahigpit ba ang PB team sa scholars?
Hindi naman po mahigpit pero ano po, yung maganda naman yung mga advice po. Para lang naman po sa amin.
Dito ba, na inihigpitan ka ba namin dito?
Hindi po, wala po.
Yung totoo, hindi naman, di ba?
Hindi po talaga, promise.
<laughs> Ano ba yung usual na ginagawa ni Jeffrey dito sa bahay?
Hindi po. Saba.
Yung mga usual na ginagawa mo dito sa bahay. Mawa, ano yung daily routine? Papasok sa school o matutulog? Papasok, matutulog, gigising, kakain. Papasok sa school, uuwi, magkakain, matutulog.
Yan lang po yung ginagawa ko.
O, di ba? So, walang rason para sabihin na aayaw. Yun yung point ko kasi maraming gustong mag-aral. Yung iba nga working student.
Yung ano, yung sabi ko kanina, yung ano,
Oh. Maraming mga, may mga classmate ka for sure na working student.
working student.
At kung malalaman nila yung istorya ng buhay mo, maawa sila sa'yo. Pero kung malalaman din nila yung istorya ng buhay mo ngayon, kung paano ka nag-aaral at kung paano ka nakakapag-aral, sigurado yung word na inggit, may mainggit sa'yo. Kasi nga, maswerte. Diba? Kasi hindi mo kailangan magtrabaho. Diba? Kailangan mo lang asikasuhin yung sarili mo sa pag-aaral. Yun lang. Diba?
Yan.
Talagang darating lang yung time na Dito may mga pagkakataon na aayaw, pero hindi po pwede na pag naisip na aayaw, eh, aayaw talaga. Oh, i-open na natin kasi nakaraan po si Jeff, may mga agam-agam na naman siya sa buhay niya.
May ano.
Ano, pero na pag-usapan naman namin ng maayos at okay naman siya. Yung bang normal na problema ng mga kabataan ngayon, ng mga teenager, eh napagdadaanan niya ni Jeffrey. Kaya may mga pagkakataon na parang ayaw niya na magpatuloy. Ano, nag-usap kami ng mataimtiman niya at sabi ko hindi pwedeng hindi siya magtatapos. Diba? O, kailangan ipaunawa natin na sa kanya na ang edukasyon ay mahalaga. O, ito example na lang ha. Si Kuya Alan nga, sobrang trabaho niyan. O, hindi totoo. Para mapagtapos yung anak niya.
Mm.
Anong course ng anak mo, Kuya Alan?
Medtech, medical techno.
O, anong year na? Next year?
Ah, third year na.
O, tinan mo. Nagsisikap si Kuya Alan para mapagtapos yung anak niya.
May college na pala siya eh.
Mm.
Hindi lang isa pinag-aaral, ilang pinag-aaral mo, Kuya Alan?
Sa isa public lang naman, wala akong ganong ano,
Oh, pero kahit na may sa allowances, sa ano.
May alam.
Oh, yung anak niya nga, oh, sagot niya lahat ng tuition. Apakamahal ng tuition. Medtech, hindi biro.
baon pa.
Oh, baon pa. Ibig sabihin, malaking tulong na nandito ka para sa pamilya mo. Kasi hindi na sila kailangan mag-isip pa mo problema ng tuition mo. O, di ba? Kaya ang kailangan mong gawin, magtapos.
Tuition pa lang, iiyak na pa.
Oo.
<laughs>
Eh, napakasipag. Tingnan mo. Magkano monthly?
Bale yung isang semi, mga 35.
O, 35,000.
70,000 plus isang taon.
Isang taon. Eh, hindi, ano lang yon. Sa ano lamang yun, sa tuition lamang yon.
Yung tuition lang talaga yan. Sa tuition lang yan. May mga nadadagdag pa doon.
O, nadadagdag lamang yon.
Ah.
O. Tapos, mayroon pang mga, siyempre yung, ano, tawag dito, yung pag-aaral ng doktor, hindi naman biro yon. O, di ba? Ay, ano pa pala, medtech, no? Tutuloy naman ng ano yun eh. Tutuloy naman ng, oo.
O yung kasi yung dadaanan mo pag nagdoktor ka eh.
Yeah.
Sila yung nasa ano, laboratory ba? Mga
Eh, malaking tulong na ikaw, malaking tulong sa pamilya mo na andito ka. Kaya ang kailangan mo lang gawin, mag-aral. Oh. 'Di ba? Ay, kababae nga lang ulit ni Kuya Alan nakaraan, 'di ba? Oo. Kinakaya niya. 'Di ba? Ibig sabihin, marami nagsisikap na magulang para mapagtapos yung pag-aaral mo. At kayo, maraming sponsors, viewers, and followers na sumusuporta sa inyo.
No.
tsaka pag napagsasabihan ka, tanggapin mo kasi para din sa'yo yun eh.
Oh, siyempre yung, oh, yun. Oh, tama. Oh, galing sa tatay. Oh.
Tatay.
Oh.
Pag may nakita sa'yo na hindi magandang ano, kilos, Pupunahin ka.
Oo, kasi para, oh, tama, para, hindi para pagalitan ka lang.
Para baguhin mo. Maitama mo. Oo. Para maitama mo.
Oo. Kasi kung alam mo, kung wala nga, sabi ko nga sa kanya, alam mo, yung pagkakataon na mapapansin namin yung ginagawa mo at kailangan ka namin pagsabihan, hindi dahil trip lang namin pagsabihan ka, kundi para sa'yo yon.
Wala kang disiplina sa sarili mo, hindi, lalo na sa pag-aaral mo.
Totoo. Mm. Kailangan yung disiplina kasi manggagaling sa'yo eh. Kasi alam mo, kahit anong advices namin, kung ayaw mong sundin, wala din.
Kung ayaw mo sundin, wala rin. <laughs>
Oh, di ba? Nasa sa'yo yan. Kahit anong pilit naming ipaunawa sa'yo na Jeff, o halimbawa kung kanino man tao, kailangan mo magtapos, kailangan mo magtiyaga, ganito gawin mo para sa ikabubuti mo. Kung di mo rin susundin, wala. Eh kami naman dito, nakagabay lang sa'yo. Oh. Kasi ang goal natin dito, ayun yung buko. <laughs> Ang goal natin dito, makatapos ka ng pag-aaral.
Iga-guide ka lang.
Oh. Diba? Ah, si Kuya Alan, no? Pakasipag.
Iga-guide ka lang.
Oo.
Sa amin, sa ano
Pero ikaw pa din yung <laughs> magdadala ng
Oo, totoo.
yung iba doon sa amin, yung teacher, yung kaunti lang yung teacher yung tribo namin eh.
Mm.
Yung ano, yung wala pa yung ano, yung hindi pa yung umabot sa 10 yung ano namin, teacher ang mga tribo namin.
Oo.
Kaunti pa.
O, ikaw ang madadagdag doon. At darating ang panahon, malay mo ikaw pa maging principal doon.
bagay pagkatapos principal, ano?
Malaking tulong sa community. Kaya nga yung ginagawa mo maganda. Hindi lamang para sa'yo at sa pamilya mo, kundi makakatulong ka din sa community mo. Diba? Oo.
Relatives.
Oo, ang totoo. Kaya mag-aral ka. Hindi pwedeng pag naisip na ayaw, ayaw na.
Ayaw.
Iiyak, aayaw na, gusto na umuwi. Di ba?
Kasi tinatawanan sa school. <laughs> Normal yun.
Hindi, may mas matinding problema yan nung nakaraan, eh pinag-usapan naman namin. At syempre, may mga kailangan tayo na hindi naman natin kailangan ilabas pa sa social media. At sa amin-amin na lamang yun. Kaya lang, bigyan lang natin ng konting idea sila na nakakaranas ka rin ng ganun. At the same time, namomotivate mo naman yung sarili mo, di ba? Kasi pwede kang gayahin ng mga scholars na kapag nakakaranas ng ganyan, nahanap ka ng paraan para ma-motivate ka din, di ba? Hindi pwede na pag naisip na uuwi, malulungkot, uuwi, di ba? Eh, hindi ka makakauwi ng Davao kasi wala ka namang ID.
<laughs> Wala pa akong ID eh.
Eh, wala pang ID. <laughs> Uy!
4 na taon lang siya, di ba? Ang ano, ang kinukuha niyang course.
Yung, oo, 4 na taon.
Ang bilis lang na, no? 4 na yan.
Eh, yung anak mo, Kuya Alan, pagkatapos ng 4 years sa medtech, pag nagdoktor, 5 years pa ba?
Mukhang mahaba, mahaba pa.
Oh, si Kuya Alan.
Pero yung pag nakatapos kasi, pwede magtrabaho yun.
Mm. Eh, si Kuya Alan, oh, nagsisikip yan, nagtatricycle sa umaga hanggang gabi.
<laughs>
Oh, totoo, di ba? Kikita mo naman, minsan hinahatid ka pa ni Kuya Alan. Oh.
Hindi malaking tulong sa magulang mo, lalo na kay Tatay Jimmy na ikaw ay nandito, di ba?
Mm.
Oh.
Oh.
Tricycle driver lang.
Oh, tricycle driver si... Ah, di ba si Papa mo nagta-tricycle din? Oh.
Tricycle. Pero,
Si Kuya, grabe kayod niya. No? Wala pang biyahe ngayon yan kasi tumutulong sa atin ngayon. Oh, tumulong siya ngayon, ang aga niya nagising. Kasi may pamamanhikan po bukas. Ayan. Pamamanhikan na si Jeffrey. Ay, hindi pala. <laughs> Kala ko si Jeffrey.
hindi.
<laughs> Kala ko si Jeffrey mamamanhikan. Oh.
Tapos ano, yung ano lang po namin yun, yung online class lang. Pero mamaya na ano, sabi ng teacher, kumuha kayo ng apps ng, ano, Zoom? Zoom app.
Zoom up.
Opo.
Kasi dito po ay nagdeklara, siguro nalalaman niyo po yon. Ang Laguna po ay ang governor po namin ay nag-declare na wala munang face-to-face classes until October 31 dahil sa mga ano ng, oo, lalo na yung lindol.
Kalamidad, yung di natin alam.
So sa amin, wala mang problema kasi mas safe naman yon and tuloy-tuloy naman ang learning process nila eh. Kasi may Zoom meeting naman. Ano?
Pero ano, mas maganda naman yung ano, yung sa face-to-face.
Oo. Maganda yung face-to-face, kaya lang, kailangan masigurado rin natin na secure kayo. 'Di ba bumili na ako ng helmet?
Secured po talaga.
Oh, yun nando doon.
Ang parang, nakita ko parang helmet ng bike.
Yung ganun kay Kuya Alam, matibay yun kaysa doon sa ano, sa hard hat. Kasi natatawa nga siya, tamo si Tita Lenny mo, laging bit-bit sa office yun. Nakakatawang pakinggan na palagi kami dalang helmet. Pero pang ano mo yun, para sa sarili mong protection yun.
<laughs> Pero okay naman yun. Pang save.
O, diba? Huwag naman sana mangyayari. Ano? O, ayan. Nag-aano sila. Pero di ba Friday ngayon, may klase ka mamaya?
Opo. 10.
10 pa. Anong oras na ba? 8?
8 pa? 8, 9?
O 8 pa lang. O.
Opo.
Ayan. So, kagayat muna sila. At mamaya, isi-share ko din sa inyo mga kababayan yung, ito pa lang muna kasi ando doon pa, di pa namin nasa-set up eh. O, isi-share ko din sa inyo yung video ng aming mga pamamanhikan at preparasyon namin. Ayan. So,
Pamamanhika tawag niyo.
mamamanhikan.
Mamamanhikan.
Ano ba tawag sa inyo?
Pamalay.
Ah, pamalay.
Pamalay.
Yan.
Oh, siya, sige.
Yung karelatives ng babae at saka yung sa lalaki.
Oh, mag-meet yan. Magpaplano, ganon.
Ang paplano, anong plano natin sa kasal?
Usapan.
<laughs>
Oh, ngayon, ang plano muna ngayon ay
Edo, academic.
iyon, magtapos. Ano?
Academic.
Malay mo, pag namanhikan ka pagdating ng panahon, nandoon din kami. Kami rin na naggaganyan. <laughs>
Oo. Mag-asawa ka din.
Mag-asawa. Pero wag mo na ngayon ang pag-asawa ha. Malilintikan tayong lahat.
Hindi mo na.
Mabilis lang 4 na taon.
Oo, mabilis lang yan.
Ngayon, ano, next year, 3 taon na lang, malapit.
O, second year ka na <laughs> next year.
Oo, tinan mo?
Second year na.
Oh, konting tiyaga lang.
Mag-December. <laughs>
Malapit na. O, siya, sige po mga kababayan. Hanggang dito muna. At marami pa kaming gagawin. At magpapasalamat lang po ulit tayo kay Tita Jasmine, kay Tita Divio Bata, and kay Sir Will Puni.
Kita Jasmine, Baby Obata.
Ayan, sa sponsor po.
Thank you po.
At syempre kay Pugong Byahero. Ayan. Bye! Bye po!
Christmas light. Yan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos at the same time waterproof na siya. So ito ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung mga Christmas light. Or pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot. Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi, Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh. Kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung PB Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, 50 meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot. Plus remote pa siya, 50 meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number 1, number 2, 3, Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.